Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At tayo ay nandito na, patabi na tayo. Lapit tayo sa tabi ng Binulasan. Ha? Uwi na tayo. Grabe, kalmang-kalma ng dagat. Grabe ang kakalma ng dagat ngayon, no? Parang ilog lang. Kung ganyan lang sana lagi kabait, siguradong napakaganda ng pakiramdam natin sa laot. Labo tayo malula kung ganito lagi yung panahon. Grabe, oh. Patag na patag, parang ilog lang. So yun lang mga idol, abangan nyo na lang kung ano yung mga ibababa nating huli. Medyo konti yung huli natin ngayon, kaya negative siguro. Pero baka makatabla naman ng konti sa konsumo. Wala tayong huli ngayon. Next time na lang uli, napalaot natin. Pero may dala tayong ano, may huli sila kuya na ilang barilis dyan. At abangan nyo na lang po sa may upload kong video para panood nyo. Ayan, shoutout po sa lahat ng kasama natin dito sa Bangkang Pradis. At saka sa Bangkang Ahaba. Ayan lang mga aga, maraming salamat. At syempre, good luck sa mga susunod na laot. Sana mas maraming tuna yung mahuli para suwabing-suwabe. Alright, hanggang dito muna. Woo!